Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Hesus Nazareno, bukod tangi ang iyong nag-uumapaw na katapatan sa aming lahat. Bagamat kami makasalanan at hindi karapat-dapat, bagamat kami nakakalimot at sumusuway sa iyo, nananatili kang tapat sa pagbibigay buhay, pagbibigay biyaya at pagpapala sa amin. Huwag namin makalimutan ang iyong katapatan, sapagkat ito ang magbibigay sigla sa amin at tutulong sa amin maging tapat sa iyo at sa aming kapwa. Ang iyong katapatan ang aming kaligtasan. Ang iyong katapatan ang aming kalakasan. Manatili kaming tapat gaya ng iyong pagiging tapat sa amin. Hiling namin ito sa iyong ngalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.